Sama ka sa akin sa sushi restaurant, kain tayo ng chubap. Ang ibig sabihin ng chubap ay sushi. Mukhang masarap dito ah. Hindi ako mahilig sa sushi pero kakain tayo this time. Kasi mukhang nakakaengganyo yung sushi nila na umiikot. Kaya subukan din natin today. Sa bungad pa lang makikita mo na yung mga menu nila. Ang daming masasarap tingnan kahit hindi ako mahilig sa sushi. Itsura pa lang ng pagkain nakakaengganyo ng kumain. O tingnan nyo naman yan oh. Ang sarap nilang tingnan. Siyempre masarap din ang presyo. Yung tipong ilang piraso pa lang nakakain mo, mahal na agad ang babayaran mo. Ganun talaga basta sushi, medyo pricey talaga yan. Pero kahit hindi ka mahilig dito katulad ko, mae-enjoy mo rin ang food. Saka mo na lang iyakan yung bill pag busog ka na. Pag upo mo pala sa table, lalapit sa'yo yung staff at ituturo niya sa'yo yung menu nila. Nandyan na rin yung price, depende sa kulay ng plato. Tapos bibigyan ka nila ng napakasarap na soup at sa bawat table meron na rin dyang chopstick, soy sauce, mga pampalasa na kailangan mo. Meron na rin mismo sa table mo ng ganito, drinking water yan. Available na rin ang mga baso at iba pa kaya hindi ka natatawag sa staff. High-tech naman ito kaya pindutin mo na lang kung kailangan mo ng cold water or hot water. Painumin ko muna ng tubig yung kasama ko para busog na siya. <laughs> Para hindi maparami ang bayarin ko rito. Heto yung una naming dinampot kasi mukha siyang masarap. At hindi nga kami nabigo, talagang masarap siya. Gaya nga ng sabi ko, hindi ako mahilig sa chubap kaya hindi ako napasok sa ganitong mga resto. Kaya bago sa panlasa ko, lahat ng mga natikman ko rito. At masasabi kong worth it talaga yung binayad namin dito kahit mahal. As in, lahat masarap at talagang lasang-lasa mo na fresh na fresh siyang sinerve sa'yo. Yung ibang madadampot mo, gugustuhin mo pang ulitin kasi talagang ang sasarap nila. Kung hindi mo lang aalahanin ang presyo, talagang mapaparami ka rito. <laughs> Siguro magiging minimum mo na rito ang shimanon sa isang tao pag hindi ka nagpigil. Ito karne to at napakasarap talaga nito. Nasarapan ako dito sobra. Sobrang lambot pa ng karne. Ang sarap talaga. Inulit ko nga ito eh. Pero bukod dito, napakarami pang pwedeng pagpilian dito sa lamesa na paikot-ikot. Hindi lang namin dinampot yung iba kasi pinili lang namin yung mukhang masarap. Pero I'm sure lahat naman sila masarap pag natikman mo. Hindi ko alam kung anong isda ito, basta masarap siya. Lahat ng bawat matitikman mo may kanya-kanyang special na lasa, yung ganun. Ang sarap din nito, may itlog ng isda at sobrang fresh ng lasa nito. Sabi ko nga sa inyo eh, lahat masarap kahit hindi ka mahilig dito. Aba, pataas ng pataas ang plato namin. Sa table mo sa gilid, meron ka rin makikita nito, nandyan lahat ng menu nila. At syempre makikita mo na rin dyan yung price, merong medyo affordable lang at marami ding reasonable naman talaga ang price. Kaya pag pupunta ka dito, dapat ang kasama mo yung hindi masyadong malakas kumain. <laughs> Lalo na kung ikaw ang taya at ikaw ang magbabayad. Busog na rin kami at ang dami na naming nakain. Ito inulit na lang namin kasi ang sarap talaga. Mabuti na lang diet ako, kung hindi mas mataas pa rito plato namin.
Ang lakas ko pa man din kumain. So dahil busog na, tara uwi na tayo. Kung gusto mo pa ng mga ganitong kwento, huwag mong kalimutang i-like and share ang video ko. O siya, sa susunod na kwentuhan ulit. Annyeong!